Ito, mga kaali, nandito na tayo sa pinagbablagan ni Ka Mike TV. Ito, may dinala akong tropa. Sila. Bibili sila ngayon at sabi ko, eh, murang-mura rito. Ang dami. Daming isda. Hipon. Nandito na lahat. Nandito na lahat. Ayan, nagba-vlog din sila eh. Kasi napakamura talaga rito, oh. Ayan, sabi ng vlogger na si Ka Mike TV. Shout out nga pala. Ka Mike TV. Ayan. Iikot ko sila rito para, mga kaali, makita nila yung ano, ganyan, hipon. Yun. Meron pa rito, mga kaali, alamang, tumatalon pa nga, oh. Tumatalon pa, oh. Ayan, tumatalon pa, oh. Sariwang-sariwa, lalaki.
At ito, mga kaali, oh, ayan, kakaunti lang, mga kaali, ang bawas. Ang hihinang kumain. Ano ba ini? Ay, pura. Grabe naman kumain eh. Kadiiton sana baga. Kapiranggot. Ayan. Bagsak ang tropa, oh. Bagsak. Panggabi kasi kaming duty, mga kaali, eh. Bagsak ang tropa. Sabi nila, maliligo raw dagat. Ayan. Natulog lang sa bahay ang nangyari. Pagkakain, tulog. Yun. Ay, hindi pa inubos yung ano, inihaw namin na isda. Agoy. Nako. At ito, mga kaali, yan. Pugita yan, mga kaali. Ang sarap niyan. Inadobo. Tapos may ketchup. Sarap, mga kaali. Talagang malilimutan nyo ang isang buong araw at gabi. <laughs> Ayan. Oh, tignan mo, kakapiranggot lang ang bawas nila.